Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Friday, ito, last day ng work ngayong linggong ito. Kaya ito, uwi na tayo. Ito yung aming barracks dito sa <laughs> Fort Quebec, dito sa Old Quebec yung matatagpuan. Kaya ito, bike to work at bike din pauwi.
Uwi na tayo ngayon. Yan. Ah. Tama lang ang temperature ngayon.
Bali ito, dahil nga sa Sabado bukas wala kaming pasok, kahit gabihin tayo ngayon. Bali kahit naman 8 PM na ng gabi, maliwanag pa dito. Kaya ito, punta muna tayo sa isang pasyalan dahil may, nung habang nagtatrabaho kami, may dumaan na. Bali, ang area ng pinagtatrabaho ko ngayon ay dito sa mismong Quebec City. Ayan, mismong sentro, sa pinaka-downtown niya. Yun, ang chateau kung makikita ninyo. Yun, doon po ako nagwo-work. Bali, dito ako sa Port de Quebec. Ayan, dito nadaong yung mga barko. At yung mga cruise ship, dito na sila nadaong kung bago sila pumunta ng Montreal. At may parte din ho ng US na napupuntahan na dito ang daan sa St. Lawrence River. Dahil yung pong parte yun po ng US, bali gitna po yun. Kaya yung barko nakakapunta doon sa parte yun ng US, dito sila dadaan. Pero yung maliliit lang yata po. Akong area, malalayo dito kaya kailangan <laughs> magsasakyan tayo. Ito, bike lang po ang gamit ko. Itong area ko ito, itong nasa kanan ko, yung nadadaanan ko sa na maraming yate. Ito yung parkingan ng mga yate nasa kanan ko. Kaso hindi ko na maipakita. Nakita nyo na yun sa aking reel. Ayan. Dito po ay bawal sa <laughs> maliit lang ang daan dito sa aking dadaanan. Pero maiksi lang naman ito. Kaya ito, kaya natin. Kita naman yung signboard o ang bike bawal. At dahil dito ako nagtatrabaho, pag sinita ako, may ID akong pakikita <laughs> na sa katunayan galing ako sa work. Dahil ito lang po yung pinaka-shortcut na papunta dun sa ano, doon sa cruise ship na pinagdadaungan niya. Meron na malapit naman kung iikot, eh sayang din naman ang <laughs> ilang minuto. Kaya ito, yan, o yung tour bus na yan siguro malamang diyan sakay yung mga pasahero ng ano, ng cruise ship. Dahil sila naglilibot, kada cruise ship naglilibot sila dito kung saan saan. Sana all mayayaman. <laughs> Yan, ito sasakay na rin tayo sa bike dahil <laughs> na yung makipot na daan na lampasan na natin. Yan. At yan pong naglalakad na yan, si Teo. Ayan ang aming OJT, taga France. Pero dito siya nag-OJT sa Quebec, Canada. Yan.
Ayo! Ayo!
Dahil siguro ang France mother country ng taga Quebec, kaya ayun, napakadali nilang pumunta dito dahil yung kanilang salita parehas. Yan po ang kagandahan dito. Hindi tulad namin na talagang nangangapa pa sa pagsasalita ng French. Halos po konting-konti pa lang din yung nalalaman namin dahil nga itong French, isa sa napakahirap ding maintindihan dahil magkamali ka lang ng bigkas, iba na ang kahulugan. Kaya ingat na ingat kami sa mga salita na minsan pag mali ang bigkas ay foul. Kaya <laughs> kailangan pa namin pag-igihin yung aming pagpi-French dito. Dahil marami pa din, bukod sa mga Pinoy, marami pa din dito mga ibang nagtatrabaho na galing ibang bansa. Yun nga lang, kalimitan dito galing sa Africa, yung mga Africans na ang salita ay French din. Yun ang advantage nila sa amin. At saka yung mga iba pa, mga taga Tunisia, yun. May kasama akong taga Tunisia, yun, French din ang salita. Kaya yun, laking advantage nila. Dahil nga tuwing umaga, tuwing morning meeting, wala nagsasalita ng English. Kaya talagang pinipilit naming maintindihan yung kanilang sinasabi. Pero pasalamat pa rin kami dahil may mga Canadian kami na kaibigan na kasama sa trabaho na English ang salita at ine-explain sa amin. Pero yung mga manager naman namin, mga superior, nag-i-English sila. Kaso nga lang, pag during meeting, ayun, French talaga. Pure French ang discussion. Kaya minsan naiintindihan namin, pero pinapaliwanag naman namin. Kaya eager talaga kaming matuto ng French dito. Kaya medyo <laughs> nosebleed talaga. <laughs> Kaya kailangan para sa masa. Hindi tulad sa ibang probinsya na talagang English ang kanilang salita. Oh, ayan, dito na po tayo sa ating barko sa Montenegro. Ay, hindi po, ito po yung isang cruise ship na dumaan sa aming tabihan kanina. Bale po itong area ito, kung doon lalakadin mula doon sa aming pinagtatrabahuan, saglit lang. Kaso, kung pupunta ko din eh, siyempre, naka-uniform, eh di, nagbihis na ako at nagbike para pag alis ko din eh, diretso ng pag-uwi. Ayan po, talagang luwag yung ito pong parking area ng barkong ito, ito po isang parke. Minsan maraming tao dito. Siguro sanay na sila sa barko kaya <laughs> hindi na sila masyadong nagpi-picture dito. Ayan po yung barko na cruise ship na dumaan sa amin tabi. Hindi man siya kalakihan pero malaki na rin po. <laughs> Ayan, lalapitan po natin. Ayan. Tayo muna ay magpa-park ng bike. Pero parang malayo po. Sana yata ay di tayo lilipat sa mismong tabihan. At para pag-alis natin, katabi natin ang bike.
Dito po tayo sa kabilang side. Dapat pala, doon ako dumiretso kanina. Ayan. Parking muna po natin si Talbukan sa isang puno. Pero kailangan po natin igapos. At mahirap na dahil po dito eh <laughs> nagkakakuhanan din ng bike. <laughs> Kaya kailangan natin igapos. Ayan.
Ayan. Ito na yung barko. Ah, doon ang daan pala ng mga iba ang daan ng crew. Ayan. Tingnan natin sa uli. Para naman luma na eh. Ah, pipintura. Kontrata.
Ayan, ayan. Ito yung mag-anak yata. Baka nagpaplanong mag-cruise ship din. Sana all. <laughs>
Diyan ka muna. Talbukan. Kami ay paparini. Ayan. Doon ang daan ng mga pasahero. Kaya natin ang malapitan. O, mga pasahero, nagbabalik ka na. Ano kayo pwedeng umakyat din eh. Makaakyat kaya? <laughs>
Kung pag walang barkong nakadaong ditong cruise ship, ay itong mga bakod na ito, wala ito. Kaya nakakalapit kami sa mismong tabi. Eh, siguro for safety purposes, lalo na sa mga pasahero nila. Ito naman yata kung nasa gilid nito, ito yung pag ang pinupuntahan nila ay mga island na walang pier. Ito yung ginagamit nila. Siguro yan yun dahil napanood ko na sa YouTube yan. <laughs> Parang mga mukhang Pinoy yung mga nagpipintura eh. Dahil yung mga crew dito, lalo na sa yung mga taga-baba, yung mga taga-maintenance, nag-PPM sila, lalo na sa mga nagpipintura sa mga gilid, nababa sila at nagrerenta sila ng ito mga manlip. Pero yung nakasakay, mga taga-crew yan ng barko, habang nakadaong, nagpipintura sila. Ayan. Maka-extra po sana sa tayo din eh. <laughs> Dito pala, nalaman ko rin na pwede kayo umakyat pag may kakilala kayong nagtatrabaho sa barko. Kailangan lang 10 days before, ma-inform nyo sila para sa visitors pass. Yun po. At makakaakyat na po kayo at makapamasyal sa loob ng barko. Para na rin nakapamasyal. <laughs>
Mga tao kaya ito sa taas. Babalik yun, mga tao nagsasakay ng mga pasahero. Sana all. <laughs> Sakay din tayo diyan. Pagdating ng panahon. Ayan.
Doon tayo sa Prua. Titingnan natin ang Prua. Ayan na tayo. <laughs> Hindi tayo nakasakay. Kulang daw ating pamasahe. Kaya ito, punta ng Montreal. Kaya ito.
Bale po, alas 5 yung alis niya dito papuntang Montreal.
Going to Montreal. Yes. Can I take video here? No.
Yes, you can go there.
Yes, yes. Oh, yes.
Hindi naman sa pagyayabang, ako ay nakasakay na din dyan. Nung ako'y pumunta ng Mindoro sa Montenegro, yun po ang aking nasakyan na cruise ship.
Ayan siya, aalis na siya. Yung kanyang thruster. Oh. Bye-bye! Naiwanan.
Higit din siyang isang araw dito dahil bali kahapon siya na umaga. Tapos ngayon, nakamaghapon pa siya. Ngayong alas 5. Diretso po siya ng Montreal. Ito po yung St. Lawrence River. Malaki po ito. Nakakapasok yung mga tanker. Ang alam ko hanggang US ito, pero hindi ko alam kung yung malalaking cruise ship, yung sobrang laki ay pwede doon pumunta sa Montreal dahil yung tulay mataas naman. Hindi ko lang alam kung pwede sila doon. Sige po, at uwi na po tayo. Ayan. Yan po, bike na pauwi na ulit tayo. Bali, 11 kilometers po ito. Pamula dito hanggang sa amin. Kaya ito, mapapalaban na naman tayo ng karera nito. Dahil <laughs> kalimitan po dito, mga naka-road bike o kaya gravel bike. At yung kanilang mga gulong, naka-asphalt po, yung slick tire. <laughs> Kulang po yata nagamit dito yung pang off-road na gulong dahil <laughs> hindi pa tayo nakapagpalit ng gulong. At isa pa, yung sa akin, mountain bike. Kung makikita ninyo yung mga nagbabike dito, mabilis kahit matatanda talagang na-overtake sa akin. Ito medyo nahabol tayo ng konti. <laughs> Yan. Ito yung bike lane dito, napakaganda talaga. Talagang yung dadaanan natin, yun nga, talagang napakaganda. Hayaan ninyo, pag ako'y nagkaroon ng 360 camera, talagang maipakita ko sa inyo ng 360 habang ako'y nagbabike. Ay sa ngayon, wala pa tayong ganong camera, kaya ito muna ang cellphone na ating gagamitin. Yan, ito po ay tabla. Ang ilalim po nito ay tubig. Yun nga lang, pag winter, doon ako nadaan sa mismong main road dahil ito puro yelo pa. Yan. Yung iba naman, ayan, kung makikita rin nyo, yun, doon nadaan sa main road. Munti pa tayo nabangga. Ayan. <clears throat> Talagang Matulin itong nasa unahan ko ito, medyo na mas maedad ito sa akin. Kaso yan, naka road bike nga siya, kaya ito, easy-easy lamang. Pipilitin nating makahabol para exercise na din kung hanggang saan aabot ang ating hininga. <laughs> Ayan. Dahil medyo patag ngayon, kaya medyo nakakasunod tayo ng konti sa kanya. Siguro. <laughs> Ay ako po ay padyak buwik na. Ito, kung nasa unahan ko ay yan, chill-chill lang. At talaga po namang mahina ako sa pagbabike. Matyaga lang ako pero hindi ako mabilis na tulad ng iba. Kaya sila, ito yung dating dinadaanan ko nung sa Champlain ako nagwo-work. Ngayon medyo lumapit kumpara sa dati. At madali ang pagbabike ngayon dahil wala nang yelo at kita niyo naman yung mga damuhan na may merde na. Pero yung maple leaves, yan, wala pa siyang dahon. Siguro sa banda-banda dyan. Pero may nakikita na akong nausling pakunti-kunti na buko. Hindi ko alam kung yun na nga yun. Ito po, yan. Ito yung nasa kaliwa ko naman doon. Dito yung madadaan natin kung punta kayo ng Montreal via bus, dito kayo sasakay. Yan. Hindi ko alam kung 150 yata ang pamasahe, $150. Ayan. Kung kayo ay punta ng Montreal. Pero pwede ninyong ikargaan yung bike. Kaso gastos pa rin. <laughs> Yan. Minsan dito naman ako natambay dito sa aking kanan. Yan. Habang pag nung kami nakikisabay, pag nakikisabay kami kay Kit, dito kami natambay, dito na namin siya sinasalubong. At yun namang mga yate na nadadaanan ninyo namin, pag sa mga reel ko, ayan po, ayan, doon kami na. Maganda po yung daanan dito. Ito nga lang basang ito, yung mga natutunaw pang mga tirang yelo. Kaya basa yan. Pero okay naman yan, tilabsikan. Kaya sa ngayon, parang kukunti pa nagbabike, pero hindi tulad ng isang araw. Pero marami na din. Ayan. Marami ang nakakasalubong at maraming nakakasabay. Mga nagtatrabaho siguro ito. Marami dito ay dahil may mga bag silang malalaki. Minsan yung nakikita ko. Yan ito. Oh. Pachil-chill lang itong dalawang ito. Ito medyo matanda na. Kaya ito, sigurado ako, kayang-kaya ko na itong talunin. <laughs> Yan. Pero yung babae kasama, medyo siguro anak. Oh, walang, oh, asawa ito. Pero kaya ko na itong mag-asawang itong matatandang ito. <laughs> Yan na po ang aking kinakaya sa mga larangan ng pagbabike dito sa Quebec. Talagang akin na pong inilalampaso ang mga yan. <laughs> Yan.
Ating pundaan dito sa ilalim. May shortcut po ako dito dahil kung sa kabila, sayang din yung mga ilang metro na ilalayo. Kaya ito, dito tayo dadaan para pag kaliwa natin, may tulay na agad. Ayan. Medyo paahon po ng kaunti. Kaya okay lang, kaunti lang naman. Pagkaliwa natin dito, yan. Yun, likod ng building na yun. Doon ako galing kanina sa may terminal ng bus papuntang Montreal. Ito naman yung ilog na, isa pang ilog na maliit naman na nagko-connect sa Quebec City at papunta doon sa aming lugar. Ayan, ito mga nagja-jogging. Medyo mahaba po ang tulay kaya ating pinabilis na lamang. Ayan, ito. Sa dulo tayo ng kabilang tulay. Ayan, ang dami namang kasabay ko nagbabike. Bale, ang dadaanan ko ay mismong bike lane lang, talagang malayo sa kalsada. Ito yung pinaka-shortcut. Ito, kaya dito medyo marami din nagbabike. Itong nasa unahan ko ito, naka mountain bike din. Tapos yung sakay pa yung kanyang anak. Ito, malamang kayang-kaya ko na itong ma-overtakean. <laughs> Ayan po, ayan. Siguro nag-iingat lamang kaya hindi siya nagpapabilis ng takbo dahil kalimitan dito yung mga babae ang bibilis magbike. Ay, siguro may maliit pa yung kanyang anak, siguro mga wala pa itong mga 3 years old lang ito o wala pa. Kita niyo mga naka-road bike, para kaming dinadaanan. Oops, overtake muna ako sa inyo. Ayan. At ito namang nasa unahan ko, medyo may katabaan pero hindi ko ma-overtakean ito dahil po electric bike yung kanyang gamit. <laughs> Yan, kaya wala po tayo maka-overtake sa kanya. Tapos yung pong hangin, ang lakas pa, talagang nakasalubong ko sa hangin kaya talagang medyo nahihirapan ako. Pero yung mag-ina, nakatutok po sa aking likodan. Para ako yung nakatrangko sa kanila para nababasag ko yung hangin para hindi sila mahirapan. Medyo may kalakasan talaga ang hangin. Talagang <laughs> salungang-salunga po ako at saka yan po yung mga electric bike na <laughs> naglalampasan sa akin. Nga na, yung kagandahan ng electric bike. Pero nagpipedal din sila. Ang alam ko dun sa electric bike na yan, yung para mag-provide ng current, eh, kailangan ipedal mo para siyang mag-produce ng kuryente para dun sa kanyang dynamo.
At yung po mga electric scooter, ayan po, ay muna ang nadaan dito. At yan din po ang balak kong bilhin muna kung halimbawa ako'y mag-aalangan sa oras dahil baka pagdating ng araw, shifter kami. Kaya di ko alam kung 24 hours yung bus dahil paggabi medyo mahirap mag-bike talaga. Nako, ano yung matandang inovertakan ko kanina eh. Ako lang yata ay pinasasarap ng mga ari eh. Ngayon, para akong nakatigil oh. Chill-chill lang, samantalang ho ako eh lawit ang dila <laughs> dahil malakas ang hangin. Talagang ang hirap ho talagang mag-bike talaga pag malakas ang hangin. Tapos yung gulong yung bike ninyo talagang magaspang. Talagang yung friction <laughs> talagang nakakapanghina. Kaya yon, <laughs> naiwanan na naman ako. <laughs> Kaya wala tayong magawa. Sadyang naedad na po. <laughs> Talagang matutulin talaga ang mga Canadian dito na nagbabike. <laughs> Biro naman po, ako lang po talaga ay mabagal magbike at talagang yung speed ko talagang yun na lamang. Pero matyaga po naman ako at kahit malayo yan, nagbabike po talaga ako. Hindi ko siya sinusukuan. <laughs> Ito po yung Talbukan. Hindi nasuko. <laughs>